Isang pagsusuri sa matuwid at masama. Kawikaan twenty-nine twenty-seven, ang taong di matuwid ay kasuklam-suklam sa matuwid, at ang may matuwid na lakad ay kasuklam-suklam sa masasama. Ang talatang ito ay isang makahulugang talata na may malalim na implikasyon sa konteksto ng politikang Pilipino. Sa bansang may mahabang kasaysayan ng korupsyon at kawalan ng hustisya, ang pag-unawa sa talatang ito ay nagiging susi sa pagsusuri ng mga dinamika ng kapangyarihan at ang pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama sa larangan ng politika. Ang taong di matuwid sa konteksto ng Pilipinas ay maaaring tumukoy sa mga politikong sangkot sa katiwalian, pag-aabuso ng kapangyarihan at pagpapabaya sa tungkulin. Ito ay ang mga nagpapayaman sa sarili sa halip na maglingkod sa bayan, ang mga gumagamit ng posisyon para sa pansariling kapakanan, at ang mga nagtatakip sa mga ilegal na gawain. Ang matuwid naman ay kumakatawan sa mga mamamayan na nagsusumikap para sa isang makatarungan at malinis na pamahalaan. Sila ang mga nagtatanggol sa karapatan ng mga tao, ang mga lumalaban sa katiwalian, at ang mga naghahangad ng pagbabago. Ang pagkasuklam ng matuwid sa di matuwid ay isang likas na reaksyon sa kawalan ng hustisya at pagmamalabis. Ang pagnanasa para sa isang mas maayos na lipunan ay nagtutulak sa kanila na labanan ang mga taong nagdudulot ng kasamaan. Sa kabilang banda, ang pagkasuklam ng masasama sa matuwid ay nagmumula sa takot na mawalan ng kapangyarihan at kayamanan. Ang mga taong nakikinabang sa sistema ng katiwalian ay nagsisikap na supilin ang mga tinig ng pagbabago at panatilihin ang kanilang impluensya. Ang Kawikaan twenty-nine twenty-seven ay nagpapaalala sa atin na ang pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama ay isang patuloy na proseso. Walang madaling solusyon sa mga problema ng katiwalian at kawalan ng hustisya. Ngunit ang pagkilala sa dalawang magkasalungat na panig, ang matuwid at ang di matuwid, ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng isang mas mahusay na lipunan. Ang pagiging matuwid ay hindi lamang isang personal na tungkulin, kundi isang panawagan para sa aktibong pakikilahok sa pagbabago ng ating lipunan. Ang pagsusumikap para sa hustisya at paglaban sa katiwalian ay hindi lamang para sa kapakanan ng sarili, kundi para sa kapakanan ng lahat. Manalangin tayo, Ama namin nasa langit. Gabayan mo po kami sa paggawa ng tama kahit na ito po ay mahirap. Bigyan mo po kami ng karunungan upang makilala ang katotohanan mula sa kasinungalingan at ng tapang na ipagtanggol ang tama. Sa pangalan ni Hesukristo, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.